Ayos na, Idol Mac. 7,000 yan. 7,000?
Angas ah.
7,000?
Tingnan mo, kinuha ba yung...
Ah, ang lakas mang asar oh.
Nahuli ko na ang tunay na Shokoy.
Ba? Ang lakas mong asar eh na.
Oo, lakas mang asar mo.
Idol Mac, kumakagat.
Ba, kumakagat daw. Yan.
Puta.
Kunin mo na to.
Kukunin ko yung pera! Ba, tingnan mo, naging Elias oh! Ba, lakas mong asar. <laughs> Yeah, defense, defense.
Defense. Sige, defense.
Defense. Ano? Yeah, bantayan nyo lang.
Dagdagan nyo pa. Masyado maliit yan.
Dagdagan nyo pa.
Dagdagan mo!
Ano? Ito, nambubuli to yun. Aba, shoot pa din.
Ano? Nasa ng angas yung dalawa.
Ah. Yeah, lima lang yan. Mr. MVP, nice pass.
O sige, shoot mo na.
Dort, ngayon ka kailangan.
Shoot mo na.
Ah! Wala rumibaw si Tapin. Ang lakas ba?
Naging pansyon na ako eh. Sabi ko, shoot niya na eh.
Ang angas nito ba?
Ay ano, Haliburton.
Depensa. Tapins pa rin!
Mamaya babalutin ko kayo. Topping sa...
Ba?
Ay siya, pinagdadalawa ng pa. Ha?
Ano, nakakatamad naman.
Pinaul pa. Sana ang pusta, Idol Mac. Baka makalimutan mo pa.
Angas eh.
May oras pa eh.
Ba, ayos ha.
Oo.
May oras pa, kala mo ang gagaling nyo ah.
May oras pa yan eh. Mahaba pa yan. Kala matapos na yan.
O sige, mama, ayos na, Idol Mac. 7,000 yan. 7,000. 7,000.
Ba?
7,000.
Ang angas ah.
7,000.
Ang quality na.
Masarap pre.
Ay, pa bumunot.
Kala matapos na eh.
Oo.
Ang ganda ng smile ng kutsa.
Ay, tumigil na ba?
Oo.
Penalty pa.
Ano ba yan?
Idol Mac, ayos na. Kukunin ko na ang pain.
Yari.
Mahuhuli ko na ang tunay na Shokoy.
Nakakatamad ah.
Ay, pa dumukot.
Di ba, meron pa yan eh. 27 seconds pa yan eh.
Ha?
Oo.
Idol Mac, sanay ka sa basketball, di ba?
Oo.
Alam mo, pagka ganyan na oras.
Ba, kaya pa yan.
O, kaya pa. Ang tiyaga mo, ha? O, sige. Wala mo na.
Ang angas ah.
Angas na to ah.
<laughs> Wala mo na.
Dukutin mo na, Idol Mac.
Ba, teka lang, ayan pa eh.
Sige.
Oh, yari. Ano kuha?
Kuha, ha? Ay, ano, tapos na ang laban.
7,000.
Ba, parang si Elias ah.
Oo.
7,000. Ano mo na? Idol Mac.
Tamad. Oh.
Ang sarap oh. Akin lang to, Idol Mac. Nasa yung pusta mo.
Kaya kukunin ko dun sa amin.
Oh, saglit, may sasabihin ako.
Bakit?
Nasa inyo, nasa iyo pa yung 100, balato ko sa'yo.
Oo, nasa akin.
Oh, kana muna, kana. May gagawin ako. Kana.
Bakit? Anong gagawin mo?
Kana. Sa'yo, cute. Nasa yung 100?
Ito ah.
Ba't anong gagawin mo?
Oo.
<laughs> Kana to. Akala nyo, balato ah.
Ano yun? Kinuha uli.
Saglit lang, Idol Mac ah.
Hayaan mo lang. Sige, hayaan mo eh. Isa-isang daan yun eh. Ang angas eh na. Tingnan mo, kinuha ba yung...
Ah. Ano, lakas mang asar oh.
Nahuli ko na ang tunay na Shokoy.
Huli na. Ang lakas mong asar eh na.
Oo, lakas mang asar mo.
Idol Mac, kumakagat.
Ba, kumakagat daw. <laughs>
Lumalaban.
Ay, makuha na yung pera. Hindi titigil yan.
Oo.
Cute, bahala ka dyan.
Saan kayo pupunta?
Kunin mo na to.
Kukunin ko yung pera! Ba, tingnan mo, naging Elias oh! Ang lakas mong asar. Ang lakas mong asar.
Ano? Parehas nyo, parehas. <laughs>